Ngayong sunod-sunod ang mga bagyo at kaliwa't kanan na naman ang mga pagbaha sa kalsada, muli nagbabala ang Department of Health laban sa sakit na leptospirosis na nakukuha sa tubig na kontaminado ng ihi ng daga. May report si Marisol Abdurahman.
Hindi man maghapong inulan, baha pa rin ang lugar na ito sa Tondo, Maynila. Pero kahit lubog sa baha, tuloy ang negosyo rito. Kung perwisyo ang dulot ng baha sa karamihan, ikinatutuwa naman ito ng ilan.
Pag dito dumaan yung taxi, pag bumabas taxi, sumasakay sa amin yan.
So ibig sabihin, mas marami siyempre ang nagta-tricycle kung baha. So mas marami ang kita.
Oo, marami ho. Medyo po.
Kitang-kita rin ang saya sa mga batang ito habang nagsuswimming sa baha. Hindi alintana ang sakit na maaari nilang makuha. Eh ba't ka naliligo pa rin sa tubig?
Wala, sarap eh. Nakaka-enjoy! Masarap na masarap.
Kahit
Parang presyo pag natulog ka.
Pero babala ng Department of Health, mag-ingat dahil hindi basta-basta ang sakit na maaaring makuha sa baha. Isa na nga rito ang leptospirosis o impeksyon na nakukuha mula sa ihi ng daga na maaaring nakahalo sa baha.
Pagtatampisaw ho natin doon at uh, papasok sa balat natin yung mikrobyo, lalo na kung may mga sugat.
Karaniwang sintomas nito ang mataas na lagnat, pamumula ng mata, paninilaw ng balat, pananakit ng binti, lalo na sa likurang bahagi nito, ubo, pagdura ng dugo at pagkukulay tiyaan ng ihi o di kaya mahirap na pag-ihi. Nararanasan daw ang mga ito sampung araw hanggang dalawang linggo matapos lumusong sa baha. Payo ng D O H, huwag ipagsapalaran ang kalusugan. Oras na may maramdaman, agad magpakonsulta sa doktor at huwag magdoktor-doktoran. Sa loob lamang kasi ng dalawang araw, maaaring ikamatay ang leptospirosis kapag hindi naagapan.
Pag parang pagkalason din sa dugo yan. Pwedeng pumunta yan sa utak, magkaroon kayo ng meningitis. Pwedeng pumunta sa lungs, magkaroon kayo ng pag-ubo, pulmonary hemorrhage. Maaari nyo rin ikamatay.
Kaya ang trabahador na si Nonoy, naninigurado.
Naglalabas tayo ng mga kalakal dyan, kailangan nakabuta. Huwag na lang talagang lumusong pagka walang buta.
Payo ng D O H, iwasang lumusong sa baha, gumamit ng tulay o anumang pantawid. Kung hindi naman maiiwasan, magsuot ng bota. Makatutulong din daw ang pagsusuot ng pantalon para mabawasan ang mikrobyo at iwasang magkasugat. Marisol Abdurahman, G M A News.